Ah, grabe, ma malalim na talaga ang tubig dito sa amin guys. Sobra guys. Ayan ang mga basura. Ayan. So ano guys, oh, nagsi-evacuate na sila yung iba, nag- nag-evacuation na sa may school. Tapos tuloy-tuloy pa rin ang ano, ang ulan. Grabe. Ngayon lang to nangyari sa ano, dito sa aming lugar. Dito. Ayan, makikita nyo sa aking video guys, grabe. Binaha talaga kami dito guys. Ayan oh. Grabe guys. Lakuhan lang. Grabe guys, oh, ang tubig dito sa amin guys. Ayan guys, oh, yung mga ano guys, oh.
Barangay Dalahican, Purok sais.
Dito sa amin purok guys. Grabe, nag-evacuate na yung mga ibang ano dito kapitbahay namin.